Hello everyone! Welcome back dito sa ating channel. It's me again, Rayvin. So medyo matagal na din akong hindi nakapag-vlog guys, ano. So ngayon, since meron tayong enough time para makapag-film dito sa ating ano, mga succulents. So gusto ko lang naman i-tour dito sa aking mga succulents guys kasi meron akong mga namay na bago ngayon. So ayan, di ba? Hindi talaga ako pumigil sa ano pag alaga ng succulents guys kasi gustong gusto ko kasi sila. Wala lang talaga akong time para makapag-film or makapag-vlog kasi medyo busy din konti. Kahit papano, nag-i-insert lang ako magtanim ng mga succulents. Ini- ini-insert ko lang sa time ko guys. Pero yung makapag-vlog sa kanila, parang ano, wala na talaga akong enough time. <laughs> So ayan guys, gusto ko lang naman itong ipakita sa inyo. Napakagandang tingnan guys. Meron pala akong mga bagong nabili na mga hybrid aloe. So ito na naman yung gusto kong bilhin ngayon guys. Ayan, kung napapansin nyo yan, mga bagong tanim na mga hybrid aloe guys. Ito yung unang na-mine ko. So medyo stable na to konti guys, itong mga nandito. Pero yung nandun banda, mga bagong tanim sila. So ayan guys, ito yung mga babies. Tingnan nyo guys, oh, ang ganda talaga. 'Di ba? Ang ganda ng mga hitsura nila guys. Iba't ibang variety. So ayan sila oh. Bagong dilig pala tong dito guys. Yung napaka-dry ng ano soil mix, dinidiligan ko. Ayan, ibang variety din ito. At saka yan, hindi pa sila sobrang gumanyan guys kasi bagong tanim lang. Ito din ibang variety. Ayan sila. Ito din oh, ang ganda. 'Di ba? So ito yung mga bagong nagustuhan ko guys. Meron din ako ditong mga bagong bili na mga succulents guys. Kung napapansin niyo yan, 'di ba? Bago sa mata niyo. Parang ito lahat dito guys na side, mga bagong bili ko or bagong mga tanim. So ayan si Aaron Pay, bumili ako nito guys kasi matagal ko na siyang gusto. So ngayon binili ko na siya talaga. At saka yan, ito yung mga family ng agave guys. So binili ko siya, ayan. At saka itong isa, 'di ba? Napakaganda guys, lalong-lalo na kapag ano, lalaki siya ng bongga. Ito din, ayan. Ito yung bagong bili ko din. At saka yung mga nandito. 'Di ba? Ang gandang tingnan. At ito, si Graveolens. Bumili ako guys kasi gusto ko din siya. So ngayon, ayan, nandito na siya sa akin.
Ayan. Tapos itong si Luella na napakalaki. Tingnan nyo guys. Napakalaki talaga nito sa personal. At saka meron ako ditong Murasaki, diba? Ito yung mga inaasam-asam na succulents ko dati guys. At ito si Mentos, diba? Ang ganda nila kapag sobrang lush na. So ito lang muna yung binili ko guys, mga budget meal. Meron din ako ditong nabili na Korean rosette. Ayan siya. Diba? Ang ganda talaga nito. Ito din oh. Napakaganda din niya. So bumili ako guys. Oo, yung iba dito, mga bago din silang mga tanim, mga echeveria, mga rosette form na mga succulent. So, ayan sila guys. Diba? Ang ganda ng flower. Oh. Tingnan niyo naman. Ang ganda ng bulaklak. At saka yung dito guys, hindi to bago sa akin kasi ito yung mga pinopropagate ko dati na mga aloe. So, ayan, lumalaki na sila. Ayan yung variegated natin na aloe guys. Baby lang yan, pinopropagate ko. At saka ito yung iba guys. Walang ano, variegation. Diba? Ang ganda. Tapos meron pa ako ditong i-share sa inyo guys kasi matagal na din akong hindi nakapag-update sa inyo nito. So ayan, meron ako ditong mga propagations ng ano, sari-sari ito guys. Meron tayong Claret, merong Purple Delight, Choco Soldier, merong Ellen, merong Purple Delight, may Ghosty, ayan, iba-iba, may Choco, Choco Moonstone. So, ayan yung mga propagations ko guys. Dito, hahanapan ko pa ng ano, mga propagations ko doon. Ilagay ko dito guys yung mga cuttings. So, meron ako nalagay mga cuttings yan. Yung mga pinopropagate ko. So, ayan sila guys, yung mga ano, from leaf propagations. Ito yung iba, ayan. Yan si Purple Delight. Propagation ni Purple Delight. Isa, dalawa, tatlo. So, ayan siya guys. Nag-propagate din tayo ng burrito. So, bagong tanim lang to guys. Ngayon ko lang talaga to natanim. Tingnan nyo. So, nag-propagate tayo ng burrito. Ayan, dalawang pot. At saka, meron ako mga Haworthia na pinopropagate. Ayan, si Twirl. May mga zebra dyan. Mga iba-ibang klase. Tapos, ito guys, ito yung propagation, leaf propagation ng burrito. So, transfer ko siya dito kasi medyo lumalaki na sila guys. Leaf lang to lahat. Diba? Huwag niyong isantabi yung mga burrito na mga dahon kasi ma-propagate natin sila guys. Ayan si Purple Delight. Ito yung mother plant ng Purple Delight. So, yan yung mga nauunang succulents ko guys. Mga mother plant.
Ayan oh. Tingnan nyo si Mendoza guys. Super nice. Kasi sobrang lush na. Hindi ko talaga siya kinuhanan ng ano, propagation kasi napakagandang tingnan guys oh. Ayan sila. Tapos dito sa ilalim guys, meron akong space dito para kapag darating yung mga orders ko kasi meron na naman tayong order galing sa Benguet. So meron tayong piniprepare na mga um, paso dyan. So si Queen Victoria guys, nilagay ko siya dito sa malakihang pot kasi gusto ko ma-achieve yung ano, napakalaking Queen Victoria. 'Diba? So hintayin natin yan guys hanggang lumaki siya dyan. So ito din guys, oh, si ano bang name nito? Si ah, nakalimutan ko. Pero napakaganda nito guys kasi napakalaki. Pero kapag na-stress siya guys, mas maganda yung kulay talaga. Dito kasi sa akin medyo hindi gaano mainit dito banda. Kaya naging green siya. Ayan. Nakalimutan ko yung I D niyan. Tapos meron tayo dito mga propagations din guys. Ayan, 'di ba? Nung dati nasa maliit siya na paso, si Black Tie. Tapos ngayon, transfer ko siya dito guys sa mas malakihang pot. Ayan si Burrito. Dito pala ako kumuha ng propagation guys ng burrito. Oo, yung pinopropagate ko doon banda. Ayan siya. Oh. So dito ako kumuha ng ano, propagations. Ipasilip ko lang sa inyo guys yung mga updates ng aking succulents. Ayan, 'di ba? So itong mga to guys, Purple Delight, galing to siya dito. Ayan, kinat ko tapos nilagay ko sa tigi isang pot. Ayan yung iba. Ito din, pinopropagate ko siya guys. May dalawang, ay tatlo pala oh, tatlong babies. Ayan, mga propagations ko guys. Nandito din yung iba. Ito, bago to sa akin, si Var Pendens. Ayan. Meron din akong bagong nabili na, ano bang name nito? Si Burro's Tail. Ayan siya guys. Diba? Bago to sa akin. Isang pot at saka ito yung pangalawang pot. Ayan, nagpropa din tayo ng Ellen guys. Ayan yung ibang mga succulents ko dito. Ayan si Cinnamon. <clears throat> Ayan, may label yan. Si Cinnamon, si Ellen, si Choco Soldier. Ayan, mga iba't ibang variety ng Tomentosa. Ayan yung isa. Ito yung Choco Soldier, Cinnamon, si Panda Ears, at saka si, ano bang name nito? Si Golden Girl.
So, ayan lang muna yung update dito sa ating ano, succulents guys, diba? Ayan. Yung iba lumalaki na guys. Tingnan nyo, meron akong bagong nabiling dugong pala guys. I hope soon, hindi siya maano dito sa akin, matsugi. <laughs> Kasi nung unang dugong ko guys, namatay siya. Tapos order naman tayo ulit. Diba? So, ganyan lang. Kapag namatayan tayo, order na naman. Ayan. So, dito na lang muna itong vlog na to guys. Silip-silip lang dito sa ating munting hardin. Ayan yung mga succulents ko. Ayan, ito yung mga propa ko guys, na mga maliliit. So, nilagay ko siya sa isang pot. Tapos, hintayin lang natin na lumaki sila. Diba? Ayan, oh. Marami na pala akong propagations ng Purple Delight guys. Ang dami. Tapos, nagpropa na naman tayo ng Choco Moonstone. Oo, ayan. So, hintayin na lang natin. Pero, walang problema kasi ang daling mag-propagate ng Choco Moonstone at saka Purple Delight. Grabe guys, yung mga leaves nito, ang daling ma-propagate. Dito na lang muna itong vlog na to guys. I hope na-enjoy kayo dito sa ating munting hardin sa pagtutour ko sa inyo. So, I hope guys, by next time makapag-vlog na rin ako ulit. Kasi meron pa akong i-share sa inyo yung ibang succulents ko doon sa gilid ng bahay. Oo, meron ako mga succulents na nilagay doon guys kasi hindi talaga kasya dito. Tingnan nyo naman oh, ang dami na guys. Pero hindi ko na-update sa inyo itong mga to kasi medyo na busy din. I-flex ko yung mga ibang succulents ko dito sa bahay. So bye-bye everyone. I hope you enjoy this vlog. Thank you!